Okay, mga kababayan, let's do it. Ang alin, Sultana? Ano pa di mag-react? Okay, so interesting this topic is. Latest na nagva-viral po sa ngayon, itong umano'y pagtatalaga kay P R R D ni Apollo Quiboloy na maging administrador daw ng kaniyang mga ari-arian. Or, no, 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 not ari-arian, personal na ari-arian ni, ni Quiboloy, kundi ari-arian under the name of the Kingdom of Jesus Christ, the religious organization founded by Apollo Quiboloy. Eh ano naman ang pakialam natin dyan, Sultana? Nakikialam ka na naman. Natural! Meron tayong pakialam. Dahil po, itong pinili ni Quiboloy na itinalaga na mangalaga sa kanyang mga propiedades ay isang ex-president ng ating bansa na nagkaroon ng maraming anomalya tungkol sa kapirahan. Balikan natin uh, <clears throat> a little bit of history dito sa pagiging magkaibigan nitong uh, Quiboloy at Duterte. Ayon sa uh, ayon sa history ng K O J C, itong uh, itong religious organization na ito ay nag-umpisa noong nineteen eighty-five. Na nung mga panahong din yon, uh, isa, isa pa lamang siyang simpleng mamamayan, simpleng uh, nangangaral ng Biblia. At ito naman pong si Digong, nung mga panahong yon ay nineteen eighty-five. Panahon pa po yun ni <clears throat> Apo Lakay, uh, in power pa si Apo Lakay. Kasi yung, yung uh, People Power Revolution ay nangyari nineteen eighty-six, February twenty-five. O ano naman ang koneksyon doon, Sultana? Meron po. Kasi in nineteen eighty-five, si Digong po ay isa pa lamang siyang, uh, what's this, prosecutor dyan sa Davao City. And by nineteen eighty-six, nung maging Nung maging pangulo na ng Pilipinas itong si Cory Aquino dahil sa pang-aagaw niya sa ating president, best president of all time, na si Apo Lakay. Ang haba naman ng mga pasakalye mo. Oo nga eh. Pansin ko rin eh. Ito pong si Digong ay inappoint ni Cory na maging mayor. Maging mayor ng Davao. Teka, mali yata ako. Hindi na yata siya prosecutor nun eh. Vice mayor siguro. Hindi ko, hindi ko ganong na, na research. Basta ganon, nineteen eighty-six, nung si Cory na ang nasa pwesto sa Malacanang, di ba, nag-a-appoint siya ng mga opisyales na ito ngang si, si Binay ay naging inappoint na mayor ng Makati. Kasi nga revolutionary government yon, kaya walang eleksyon. Appoint-appoint lang. So, cut the story short, no? nineteen eighty-six naging mayor. Naging magkaibigan na silang dalawa ni Quiboloy. Ilang taon naging mayor si Duterte? twenty years? Kasi nineteen eighty-five, eh, nitong twenty sixteen, eh, mayor pa siya. O, tapos, napag-alaman po natin na maraming nakulimbat na pera itong si Digong noong panahon ng kanyang pagiging mayor sa Davao. Di ba yung mga confidential fund? And also, nung naging presidente na siya, ang lalaki rin ng kanyang confidential fund by the billions. Plus, yung mga anomalya, yung mga korupsyon about the uh, Pharmally, yung mga inutang na trillions of pesos during the pandemic ng COVID nineteen, di ba? Naging issue yan. Uh, yung, uh, yung mga anomalya sa D O H, sa PhilHealth, sa Department of Education, yung mga tawag dito, uh, overpriced na laptops, at maraming marami pang iba.
Ngayon, ito po ay analysis ko lamang. Yung iba-ibang mga, mga vloggers ay may kanya-kanya rin pong mga analysis at mga reaksyon. Ito po ang akin. Kasi nga maraming nagtataka at ako rin po ay nagtataka kung bakit of all people, bakit po, bakit kaya si Digong ang piniling uh, maging administrador ng Kingdom of Jesus Christ Properties? Samantalang, di bali lang sana kung personal property ni Quiboloy. Wala tayong pakialam. Pero, kung uh, yung sa, uh, ibig sabihin, walang masyadong reaksyon ng tao. Pero kung ito ng K O J C ang pag-uusapan, di ba may mga opisyalis dyan? May mga members. May mga lahat na klaseng uh, membro at opisyalis dyan. Bakit hindi siya kumuha <clears throat> doon sa isa sa kanyang mga opisyalis ng Kingdom of Jesus Christ? Wala ba siyang pinagkatiwalaan doon? At tagalabas pa talaga ng K O J C? Para kasing lumalabas na parang insulto sa mga uh, sa mga officials ng kingdom. 'Di ba yung mga, dahil nga yung kingdom ay mayroon siyang foundation, mayroon siyang mga board of trustees. Bakit hindi siya kumuha doon sa mga miyembro at mga opisyal ng kingdom? At most especially, itong si, si Digong, ni hindi naman ito member ng Kingdom of Jesus Christ. Hindi magkakaroon po ng uh, malaking pagdududa o isipin ng tao kung kahit mapano ay member itong si Digong. Ni hindi nga siya naging member diyan tapos mag-best friend sila. Bakit sa dinami-dami ng na-recruit ni Quiboloy, bakit kaya si very close friend na si Digong at yung mga pamilya, mga kamag-anakan ni Digong, tila baga wala naman siyang na-recruit na magpabinyag sa kingdom? O, tapos ngayon, kinuha na tagapangalaga, administrator ng properties ng Kingdom of Jesus Christ, itong si Digong. Ang malaking tanong, bakit kay Digong inassign. Kung tutuusin, si Digong po ay matanda na. Uliyanin kung ano-ano ang mga pinagsasasabi na mga contradicting. Di ba? Tingnan nyo na lang yung mga akusasyon niya kay Bongbong Marcos. Sinabi niya ngayon, bukas iba. Tapos pagkakatiwalaan ni, ni, ni Quiboloy? Anong kabalbalan yan? Nakakaduda. Nakakaduda po, kaya ang akin pong analysis dyan, dahil sa laki ng kayamanan ni Quiboloy or ng kingdom, na kung tutuusin, iilan lang ba ang kanilang mga miyembro na nagbibigay ng tithes? Well, kahit pa siguro bilangin natin yung mga mga dekadekadang pagmamalimos ng kanyang mga uh, mga inalipin na mga miyembro, hindi siguro aabot ng, sa bagay, hindi nga natin alam kung magkano talaga. Ang alam lang natin yung sa Amerika, yung uh, yung nasequester na yata ng American gov- ng U S government na worth eight billion dollars. Ang laki nun. Kahit na yung bansa natin walang ganong kalaking pera. Kaya pala no wonder itong si Quiboloy, may narinig ako na isang video na itong si Quiboloy is considered the wealthiest, pinakamayamang religious leader sa planetang Earth. Which I don't believe naman. Kung religious leader siguro sa, laha, sa labas ng Katoliko, sa laha, labas ng Vatican, siguro pwede ka panipaniwala. Yung mga sekta-sekta, siguro. Kasi wala nang ibang yayaman pa sa Vatican, my God, di ba? So, ang pinag ang, ang issue po natin dito, pinaka-issue natin, ay bakit, anong kinalaman ni Digong dyan sa kingdom, na kung bakit siya ang pinili, siya ang hinirang na maging tagapagmana. Or not tagapagmana, pero parang gano'n na rin eh. Kasi what if tuluyan na pong maaresto si Quiboloy sa edad ni Quiboloy na seventy-three, seventy-four, kung makukulong siya sa America for life, makakabalik pa ba siya sa, sa Pilipinas para ipagpatuloy ang kanyang sinimulang kaharian?
Baka hindi na. Kaya ultimately magiging tagapagmana si, si Digong. At dito po sa ipina, ipinapamahala na mga properties, mga assets, properties, alam niyo, medyo kumati lang yung isip ko. Kasama kaya sa ipinamana, sa ipapamana ni, ipinamana or ipinapa-administer ni Quiboloy yung kanyang mga spiritual wives? Wala lang, naisip ko lang. Kasi, di ba, uh, kalakaran na siya doon sa kingdom na mayroong spiritual wives. Eh kung Kingdom of Jesus Christ ang pag-uusapan at si Digong na ang papalit kay Quiboloy, o di ibig sabihin pati yung, yung mga beautiful girls. Eh naturingan pa naman si, si, si Digong, di ba? Isa ring mang kanor. Kanor din ito, kagaya ni Quiboloy. Di ba? Hindi kaya pati yun? Maging asawa na rin? Sabihin nyo ba na napakachismosa ko, pero wala lang. Na pumasok lang sa makati kong isip. Hindi kaya? <laughs> Kasi kung mawawala na si Quiboloy at yung Glory Mountain, yung, yung lahat, lahat na pag-aari, di ba? O di ba yung mga, mga spiritual wives kasama yun sa pag-aari ng kingdom? At si Digong ang bagong Quiboloy? O di siya na ngayon yung, alam nyo na, siguro ang maiiba doon, baka iba na yung amoy ng shampoo at sabon, lotion. Siyempre, hindi naman siguro magkaparehas ng, ng uh, choice of scent at uh, ng brand si, si Quiboloy at si Digong. Siguro kung kay Quiboloy ay Palmolive, kay Digong baka Gugo. Ngayon, so ang pinaka-objective ko po dito, bakit nagloko, ay ang nakapagtataka kung bakit kung bakit uh, si Digong ang ang uh, pinapamahala ng properties, hindi kaya na ang kayamanan ng Kingdom of Jesus Christ sa katotohanan lang belongs to Digong?
Kaya siguro ngayon na malapit ng arestuhin si Quiboloy, baka nag-usap yung dalawa. Pare, mukhang titikluin ka na ng F B I. Paano na? Yung inilaga ko sa'yo? Kasi di ba, dating Pangulo at Mayor itong si Digong, government official, di ba? So kung mayroon siyang ibinubulsang mga kapirahan ng uh, kaban ng bayan, para hindi ito ma, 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 ma ano yan, ma, anong tawag dito? Para hindi siya ma, masusog, hindi siya masequester, kagaya ng pagkakasequester ng mga properties ng mga Marcos na hinabol-habol, di ba? O, kaya ipinangalan sa, sa church ni Quiboloy. Dahil, di ba, ang uh, income ng church ay hindi pinapakialaman, hindi pwedeng pakialaman ng government because of the separation of church and state. At saka, ligtas po, ligtas sa pakikialam ng uh, government. Hindi nga sila nagbabayad ng tax, di ba? O, isa pa yun. Kasi nga, kung magkaka, magkakaroon ng investigasyon, magkakaalaman po na kung nasa pangalan nga naman ng mga Duterte ang kayamanan na nakulimbat nila all these years in the government, pwedeng mabawi ng government, di ba? After all, may karapatan ang government sa perang yan. Di ba yung mga inutang nung mga trillions na inutang sa, sa World Bank, sa I M F, na kunwari ginastos noon sa pandemic? O, mahahabol yan. Ito siguro ibig sabihin ni, ni Maharlika, ni Hitad, na balak kamkamin. Kamkamin daw ni Liza Marcos, nung mag-asawang Marcos. Buang talaga ang, ang utak nitong Hitad na to eh. Lahat na lang, lahat na lang ibibintang kay Liza. Kung di ba naman ito insane, baliw. Hindi mo lang, parati na lang Liza, Liza, Liza. Hindi mo masilip yung kasalanan ni Digong kung saan niya pinagkukuha ang pera na inilagak dito kay Quiboloy. Sa totoo lang mga kababayan, kung pag, uh, siguro kung magkakaroon ng uh, investigation, serious investigation sa income ng Kingdom of Jesus Christ, magkakaroon ba sila ng ganyang kalaki? Na hindi nga natin alam how much really At ito, hindi ito imposible na yung mga nakulimbat ng mga Duterte ay doon ipinatago dahil nga hindi mahahabol, mahihirapan ang government na habulin kapag nakapaloob sa sa isang uh, simbahan. O, di ba? Tama, hindi? Pero ngayon, sa totoo lang yan, dahil ang malas mga kababayan, di ba, kung maaaresto man si uh, si Quiboloy ng F B I, eh halos magkasab- magiging magkasabay din lang naman sila na maaaresto ng I C C. So kapag po na- naaresto din, nako, halos magsasabay lang silang magkaibigan eh. Oh. Kaya yung mga, mga, mga kasamaan po, may katapusan. Ililigtas pa rin kaya, uh, uh, poproteksyonan pa rin kaya itong dalawang ito ng Pangulo natin na sinira-siraan nila, binalahura nila, pinagbibintangan ng kung ano-ano? I don't think so. Hindi naman siguro manhid si Bongbong Marcos. Hindi lang yan nagsasalita. Tao naman yan eh, na nasasaktan eh sa mga pinagagagawa sa kanya. Kung ano-anong mga pinagbibintang ninyo doon sa tao, kayo pala itong may mga kadimonyohang ginagawa. Kaya yun mga kababayan, ang aking uh, analysis at reaction dyan tungkol sa pagkakapili kay Digong ni Quiboloy. Dahil sa katotohanan siguro, ito ay analysis ko, na ang kayamanan ng Kingdom of Jesus Christ sa katotohanang usap ay talagang galing kay Digong. Sabi nga nung isang taga Davao eh, si Digong talaga ang may-ari ng Kingdom. Pero hindi siya member dyan. Di ba? Ng S M N I at ng Kingdom. Kaya nga, ay nako mga kababayan, yan po. Kaya, kaya, kaya ko po naisip na ang dahilan kung bakit si Digong ang pinili, dahil yan mismong kayamanan ng Kingdom ay galing yan kay Digong. At saan naman galing yon? Yung mga kinulimbat. Di ba? Pero siyempre, magkakahalo na yan yung mga, yung pera ng Kingdom na galing doon sa mga pagpapapamalimos, yung mga anomalya, mga lahat-lahat na magkahalo. Naghalo-halo yung kayamanan ni, ni, ng uh, kaharian ni Quiboloy at yung mga nakali-, nakulimbat nitong, nitong dalawang mangkanor na ito.
Malayo ba? Sus. Ngayon na naglalabasan ng mga ano eh. Akala naman siguro, nag, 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 nagwawais, nagiging wais itong si, si Quiboloy na ilagay kay Digong, ipangalan kay Digong, yung kayamanan ng uh, kingdom. Dahil para sa kanila, matapang kasi si Digong eh. Hindi kakayanin ng gobyerno na habulin ito. Well, sa totoo lang, kung ganito po ka, kabait itong si Bongbong Marcos, talagang baka ni balak, hindi nila yan pagbabalakan na habulin. Pero kung kagaya nung Apo Lakay, hmm, after all, yung, uh, yung aking duda na baka nga ito yung galing sa mga anomalya sa gobyerno mula nung siya ay mayor hanggang naging pangulo, hanggang sa ngayon, na maaring pati yung mga kinikita sa mga drugs, pogo, and everything. Kasi nga, para hindi ma, hindi mahabol, hindi masilip ng gobyerno. Kaya very safe kung ilalagay nga naman sa, sa isang simbahan. Di ba? Oh. Dahil sa totoo, kay Digong talaga yung kapirahan na yan. Ngayon, kung sakali man nga po na hindi naman lahat kay Digong, na ang iba dyan ay galing doon sa mga pinaghirapan ng mga members ng mga pagtitinda, mga pagmamalimos, o di may karapatan dyan yung mga members. At in this church, being under, yung mga members ng church ay under pa rin sa protection ng Philippine law. Hindi ako lawyer ah, kuwan ko lang yun. Parang, ano ko lang, baka, baka, baka totoo. Hindi ako nagagaling-galingan. Siyempre, kahit na may mayroong separation of church and state, nasabi nga, yung mga members, kung ano man ang sinasapit ng mga members nito, ang mga members nito are still citizens of the nation na under pa rin sa proteksyon ng Philippine laws. Tama po ba mga lawyers? Nagkakamot ako sa ulo kasi hindi naman ako abogado eh. Baka mali yung sinasabi ko. Ano ko lang po yun, uh, opinion ko, na lahat naman tayo protektado ng Philippine laws, including these uh, members of uh, K O J C. Kaya sa totoo lang, kung sakaling magka-anuhan na, magka-problema na lahat, magka-habulan ng uh, pera, may karapatan dito yung mga members. Dahil unang-una, galing sa kanila yung pera. Pinaghirapan ng mga, mga bata na pinilit magmalimos, yung mga ibinenta, di ba? Sex trafficking.
Maganda niyan kung mabawi ang perang yan, eh ilagay sa isang uh, foundation na kung saan eh magbibigay ng scholarship doon sa mga kabataang pinangakuan ni Quiboloy na pag-aaralin. Di ba? Hindi naman basta basta lang babawiin, kundi siyempre ilalagay sa sa tamang lalagyan. Ay mga kababayan, kahit ang dami-dami ko pang gustong sabihin tungkol sa isyong ito, kaya lang eh, mahaba na, twenty-five minutes na oh. Abuti na naman ako ng dalawang oras nito mag-upload eh. Kaya tapusin ko na po. Eh, sige, hanggang dito lamang po muna, pero mayroon pa po tayong ibang topic sa susunod na lang na video kasi ito nga, ayokong mag, ano na nga mahaba. Sabi ko hanggang uh, ten to fifteen minutes video lang, pero ito lagi akong lumalagpas, oh, twenty-six na. Okay, thank you mga kababayan at uh, maraming salamat po sa panonood. See you in my next vlog. Okay? Peace.